Ginisang kalabasa, sitaw na may karne ng baboy. Hi guys, Miss Ayusin Mo here. Nakabili tayo dito ng sitaw at yung tira ng kalabasa, kalahati guys. So iluluto natin to. Meron ako ditong adobong baboy yan guys. Maanghang ito guys. Tira ko lang din to guys. Iluluto natin sa sitaw at kalabasa. So ayan guys, nahugasan ko na yung sitaw. Hiwain natin ito ng maliliit. Ayan. And then yung kalabasa, balatan natin guys. Tanggalin natin yung nasa part ng gitna at hiwain natin ito. Guys, hugasan muna natin mabuti, tapos hiwain lang natin to ng maliliit. Ayan. So ito guys, hinuhugasan na natin, nabalatan na natin at nahiwa na natin to ng maliliit na guys. Ito po guys ang atin. Magpainit tayo ng kawali at lagyan natin ng mantika. Igisa natin ng bawang. So igisa natin ang bawang, lagay natin ang sibuyas. Ayan guys, igisa lang natin. Ito yung ating karneng adobo na natira ko lang po yan kagabi. So lagyan natin sa kawali. Ayan, igisa pa rin natin kahit luto na po ito guys. So konting gisa lang ng konting gisa-gisa. <laughs> Ayan. Konting gisa lang guys. And then after po na ilagay na natin yung kalabasa at saka yung sitaw guys. Pagsabayin na natin para madali na. Gutom na ako guys. Katatapos ko lang maglinis ng bahay. So yun. So yun guys, igisa lang natin itong mabuti. Igisa-gisa, igisa ng igisa. Ayan, isang kutsa. Ayan, yun ang yummy yummy guys. So yan. So after po niyan guys, ay lagyan lang natin ng asin. Asin lang po ang pinangtimpla ko dito. Ayan. So ayan to guys. So iginisa-gisa ko na po yung ating ulam. At syempre, lagyan po natin ito ng konting tubig. Ayan. Ilagyan ko lang po ito ng konting tubig guys para pakuluan natin saglit. Kasi matigas po yung sib sibuya. <laughs> Matigas po yung ating kalabasa at sitaw. Yan. Lagyan lang natin ng konti guys and then takpan, pakuluan lang natin. Konti lang po at matutuyo naman yung sabaw niyan guys. So yun, ginisang kalabasa na may sitaw at karne ng baboy. Ito guys, at medyo okay-okay na yung ating ulam. Yan. Kumukulo-kulo na. Ito guys, konting-konti lang yung sinabaw natin para po pampalambot lang ng ating sitaw at kalabasa. So yun, patutuyuin lang po natin to ng konti at then luto na po. Ayos na po sa buto-buto at ayos ng ating ulam at swak na swak at bubusog na naman po tayo nito guys. I hope you like this video. Please give me thumbs up, like, share, and comment down below. Miss Ayusin Mo here. Thanks for watching. God bless everyone. See you to my next video. Ito po ay ulam ko. Yan, spicy. Mm-hmm. Sarap, yummy, and delicious. Thanks for watching. Bye-bye. Boss, boss.
I love you all, mama. Thank you po. Bye-bye. See you to my next video, Miss Ayusin Mo here. I love you all, mama. I really appreciate po guys. Like and comment lang below lang po kayo guys. And then babalikan ko po kayo. Thanks for watching. See you to my next video everyone. Bye. Thank you.